Arestado an sarong 28 anyos na motorista makalihis na makuwaan nin marijuana sa piglatag na checkpoint kan PNP sa Barangay 18, Cabangan, Legazpi City kan nakaaging Sabado. Binisto kan tagapagtaram kan Legazpi City Police Station na si Police Executive Master Sergeant Gilbern Pataksil Jr. an suspek na si alias Wilmer kan Pio Duran, Albay, na nagpurbar pa suboot na magdulag alagad marikas na makorner kan kapulisan. Nakuha sa posesyon kan suspek an 10.204 grams nin marijuana na nagkakantidad nin 1,229.76 pesos.
Normal po, marikisar po, mahanap po yan kay mga document ang satuya po na mga nagche-checkpoint, mga dokumento po sa satuyang mga motor, sa satuyang motorista. Asin pagbukas po kaito, duman po nahiling po sa U-box po kan saiya pong motor.
Makalihis na makapagpiyansa, para mientras na nakaluwas sa karsel an suspek alagad nahahampang siya sa reklamong pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Republic Act 9165.
Saro po ining police intervention mi para po mamantener ta po ang katuninongan po sa dalan, maging orderly man po, and maiwasan man po ang sitwasyon na may mga, kung ang possible na mga may mga dara po na mga kontrabando ang satuyang motorista. Ang hagad mi lang po, ano, kooperasyon kan satuya po mga motorista. Pagyaon po man diyan tinda, magpundo po kita. Ta dai man po diyan. Minsan kaya baga may mga sitwasyon na minaarangkada iyan. Minsan lugod, nagkakadirespeto pa. Pwede man po na magpundo po kita. Mga courteous man po diyan ang satuyang mga nagmamando kan satuyang checkpoint. Asin po, marebisir man po yan, mahiling po yan kan mga dokumento.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.